Welcome back mga ka-homepage! Alam niyo ba kapag Disyembre, hindi lang pagkain ang nauuso. Usong-uso rin ang paggastos. Here and there mga ka-homepage, gastos tayo ng gastos. Nakakatuwa nga naman dahil tuwing Disyembre ay you have all the reasons to spend dahil month of giving ang December at masarap nga naman ang magbigay. Kaya lamang mga ka-homepage, dapat ay hinay-hinay lamang sa paggastos dahil baka magulat kayo, eh aba, overspending na pala ang nangyayari sa inyo. Pero paano nga ba natin masusukat kung sobra-sobra na ang ating paggastos o yung ginagastos natin? To help us out this morning mga ka-homepage, kasama ko ngayon si Executive Director Armand Bengco ng Colayco Foundation. Isa po siyang financial expert. And good morning, sir. Welcome po sa Homepage and thank you for having us po ngayong umaga.
Thank you. Uh, kami ang magpapasalamat for, for having us guest here.
Mm-hmm. Mm-hmm. Sir, una po, uh, malaman po natin, ano po ba ang basis ng paggastos ngayong holiday season po?
Uh, tamang-tama yung sinabi mo na parang uh, pagdating ng Desyembre, itong uh, holiday season, eh, parang meron tayong karapatan maglustay.
Mm-hmm. Yung.
Ah, lalo na uh, sa batas, eh, meron tayong thirteenth month pay, tayo, lalo na yung mga sumusunod na sa batas ng mga kumpanya, eh, may extra pera tayo para tayong uh, binigyan ng uh, bala para gumastos ng gumastos.
Mm-hmm. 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 Oo.
Pero ang dahilan kung bakit tayo gumagastos nitong sa mga ganitong uh, uh, holiday season o panahon, eh, because of the spirit of sharing and giving.
Panahon po.
Alam naman natin yan na kahit saan na uh, um, uh, yung pagreregalo, pagbibigay ng uh, pagbabahagi ng isang bagay, eh, very prevalent.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Um, sana lang uh, matandaan nila na hindi lahat ng pwede nating iregalo ay ginagastusan.
Okay.
Dahil pwede ka magregalo ng tatlong T.
Okay, what, what are these three things po?
Time, talent, at treasure.
Okay. Mm-hmm.
Alam mo, karamihan baka yung iba gusto lang makasama kayo, yung mga magulang nyo, o bonding lang, uh, o mga anak, o kapamilya, o kaibigan, eh baka sapat na na regalo yon.
Mm, bonding lang. Oo.
Or talent, baka dahil sa biyayang binigay sa atin na galing, eh pwede nating maibahagi. Uh, katulad sa amin, nagbibigay kami ng mga free seminars. Yun na ang pa paraan namin sa Colayco Foundation, makabahagi o magbigay ng regalo.
Mm-hmm.
Yung talento namin uh, tungkol doon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At panghuli, yung alam natin yung treasure na kadalasan yun yung may pinagagastusan.
Yung treasure. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya yung basihan kung paano o bakit nagre-regalo sa ganitong holiday season, eh hindi lang po yan treasure o yung may kinalaman sa pera.
Mm-hmm.
Time, talent, treasure, pwede mong iregalo.
Mm-hmm. At yun ang pinaka, sabi natin, mura. Yung the, the fact na nagbibigay ka ng oras, nagbibigay ka ng Talent.
Mura, uh, at Correct. At uh, mura, walang, wala kasing gastos karamihan, and yet baka more effective at uh, mas mararamdaman, lalo na kapag panahon.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
Eh, lalo na ngayon, uso ang uh, bawat activity mo, eh, mag-Instagram o kuha ka agad ng picture.
Mm. Yes, oo.
Eh, yung niregalo sa'yo, lalo na kung pagkain, pag kinain mo na, wala na.
Wala na. Mm-hmm.
Ah, eh, ito yung time of bonding together, as you said, eh, can be timeless and priceless.
Mm-hmm. Oh, tama kayo dun, sir. Priceless talaga yung, yung at this season ay makasama mo yung mga mahal mo sa buhay.
Right. Correct.
Now, sir, uh, how will one how will one set a parameter po sa kanyang spending? Mahalaga ba na may may limit tayo or hanggang dito lang ang budget ko or ang paggastos ko?
Di ba, uh, ngayong Pasko or ngayong holiday season, uh, laging-laging pin, naririnig natin, meron ng uh, list of who's naughty and nice, di ba?
Yes, okay.
Uh, dapat gumagawa rin tayo ng sarili nating listahan.
<laughs>
Not of who is naughty or nice, but uh, listahan ng una, yung mga bibigyan natin ng regalo.
Mm-hmm. Okay.
Sinabi na natin merong time, talent, treasure na pwedeng klaseng regalo.
Mm-hmm.
Uh, listahan ng kakainin. Kasi alam mo, pag Pasko, uh, parang yun din ang panahon na, or pag holiday season, eh, ito ang panahon na pwede kang tumaba o, o kumain ng kumain, mawala sa diet.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ah, mm-hmm. Kumain, oh. Parang you're given a license na kumain ng kumain eh.
Correct.
Oo.
Uh, so dapat nililista mo ang uh, mga regaluhan mo, lilistahin mo yung uh, kakainan, kakainin, kakainan mo, at pangatlo yung mga activities.
Kakainin. Mm. Yes.
Uh, yung listahan na yan kasi, kung usapin ng pera, kadalasan yan ang kumakain ng ating financial resources.
Mm. Mm-hmm.
Uh, katulad ng sinabi mo kanina sa pangunang pananalita, eh, yung uh, uh, na-overspend na tayo sa regalo, sa dami ng imbitasyon na gusto natin puntahan o activities, eh, siyempre napapagastos din tayo dyan.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Sa sobra nating walang pagbantay sa ating kinakain, uh, maaaring hindi ngayon, maaaring sa darating na panahon, eh, pagbayaran din natin yung, uh, yung uh, uh, overeating.
Mm. Mm-hmm. Mm. So, kinakailangan, sir, may priority. Alin, sino dito ang dapat ko regaluhan?
Oo.
Alin dito ang dapat kong puntahan mga events?
Ang, oo, at uh, ilagay ko ano yung siniregaluhan, ano yung mga pupuntahang mga aktibidades, uh, ano yung mga kakainan at kakainin, at bakit. Kasi pag minsan kasi uh, nababaliwala dahil ka opisina, dahil uh, pupunta sa bahay, dapat meron mas malalim na dahilan kung bakit mo siya sinama sa listahan, whether ito reregaluhan or uh, ito ay uh, pupuntahan or activity that you will go into.
Mm-hmm. Oo. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Para alam mo, may talagang uh, meaning and reason itong uh, holiday season.
Mm-hmm. Mm. Mm. So, ito nga, sir, pinag-uusapan natin, meron tayong listahan ng mga regaluhan at listahan ng pupuntahang events. So, paano natin malalaman, sir, kung, sabi nga natin, if we've gone overboard sa paraan ng paggastos natin or sobra-sobra na itong pinupuntahan natin activities or niniregaluhan natin?
Correct. Um, sa aking pananaw, sa aming pananaw, kapag kami natatanong ng ganyan, kapag kayo eh beyond ten percent na nung pinalano nyo, kasi siyempre hindi naman lahat ng nilista o pinaplano, pinaplano mo sa buhay eh mangyayari A to Z.
Okay.
So magbibigay tayo ng leeway na siguro hanggang ten percent. Halimbawa, uh, magre-regalo ka sa dalawampung tao, sa halaga na gagastusin mo eh hanggang, kunwari lang, sampung libong piso.
Mm-hmm.
Siguro pwede ka mag-allot hanggang ten porsyento, baka makadagdag ng isa o dalawa pang reregaluhan.
Mm-hmm.
Nakalimutan mo sa listahan mo, sa pagpaplano mo, yung, yung budget mo na ten thousand, eh, sumobra ng hanggang twelve thousand, eh pwede pang palagpasin yun.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mga hanggang ten percent lagpas sa iyong pinalano, eh tolerable pa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. So, hindi yung buong bonus. Hindi yung buong thirteenth month pay.
Yung, ay, correct. Yes, yes. Uh, yung thirteenth month pay, ang aming pananaw dyan, regalo yan talaga sa iyo. Dahil nagtrabaho ka ng isang buong taon, labing dalawang buwan, binigyan ka ng isang extra month, regalo yan sa iyo.
Mm-hmm.
Uh, hindi ko naman sinasabi maging maramot tayo, uh, pero kasama sa listahan niyo yung regalo niyo sa sarili niyo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, uh, huwag niyo pong kalimutan yung sarili niyo. Uh, doon sa thirteenth month pay, di ba?
Tama kayo, sir. Oo. Una mo regaluhan yung sarili mo kasi ikaw yung number one resource mo eh. You earn money through yourself.
Correct. Correct. Your biggest asset is yourself.
Asset. Mm-hmm.
Di ba?
Mm-hmm.
So, uh, right, right.
Kaya you have to satisfy it eh. Tama. Sir, marami na kayong binigay na payo sa amin, sir. Pero ano po yung best advice na mabibigay po natin sa mga ka-homepage po natin na nanonood ngayon para wag naman masyado silang gumastos sa pagregalo, sa pagpunta ng mga events ngayong holiday season po?
Um, siguro yung uh, paalala natin eh yung uh, uh, the reason of the season. Uh, uh, bakit ba merong uh, holiday season ngayon?
Mm-hmm.
Uh, uh, sa bawat sarili natin, alam niyo kung, kung bakit, uh, ano ang dahilan para sa sa panahon ngayon, uh, the reason of the season.
Mm-hmm.
Second, um, after all the feeling of sharing, giving, eh tandaan din natin yung Thanksgiving.
Mm-hmm.
Kung, kung anong nagpapasalamat tayo, meron na naman tayong isang taon at we are looking forward to another year.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At uh, panghuli, eh, yung togetherness. Kasi salamat sa technology, miski na marami tayong kababayan nasa ibang bansa, eh, the togetherness through technology, uh, walang ibang mas magandang panahon kundi yung panahon ngayon, uh, maramdaman yung togetherness.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes, totoo.
Even a chat or chat overseas with your loved ones eh, is a gift in itself.
Mm-hmm. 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 And speaking of gifts, sir, at sinabi niyo kanina, ang isa sa mga unang regaluhan natin yung sarili natin, no?
Correct?
Kasi ourselves is the number one asset natin. Siguro magandang iregalo sa sarili natin yung pagkakaroon ng financial literacy or financial intelligence.
Yes. Yes, and uh, if I can take this opportunity, uh, starting January two thousand thirteen, eh, uumpisa na namin ulit sa Colayco Foundation kasi nag-break din kami ngayong holiday season.
Mm-hmm. Yes, opo.
Uh, January uh, two thousand thirteen, if you will check our website, w w w dot colayco foundation dot com, nandun po ang aming schedule ng uh, seminars for the first half of the year. Uh, at uh, I, I can assure you, kahit anong estado nyo sa buhay, meron pa kaming seminar ng mga pambata uh, hanggang pangbagong graduate, and we will do that in March.
Mm-hmm.
And even to the regular earning uh, individual, meron po kaming seminar. Just check our website.
Mm-hmm.
Kasama na rin sa website, makikita yung mga iba't ibang libro na pinublish ng Colayco Foundation.
Mm. Napakahalaga, sir, na maging matalino tayo pagdating sa pera, sa spending, at sa investing.
Yes, yes.
Mm-hmm. Kaya sabi nga natin mga ka-homepage, eh, regaluhan natin yung sarili natin through education, na i-educate natin yung sarili natin na maging wise spender and wise sa pag-invest.
Correct, correct, correct.
Maraming salamat po, uh, Sir Armand Bengco ng Colayco Foundation, and sana sa mga ka-homepage natin, eh, uh, samantalahin nyo na maging financially intelligent.
Thank you.
Huwag kayo maglilipat ng channel mga ka-homepage dahil agad magbabalik ang homepage.
Sa homepage at home ka, dumi ang tahanan mo. Sa umaga, sa umaga, sa umaga.